Hello mga kumarites! So, long time no mini vlog. Ito muna ako mag-upload sa aking YouTube channel. <laughs> So mga kumarites, kakaawas ko lang, ako'y antok na antok na. Kaya lang nagugutom ako. May in-order ako sa katrabaho ko ito, crinkle. Siya yung gumawa nito. Tapos ito naman, pabili ko. Alam nyo naman to, parang blinag ko na to. Pag nauwi ang katrabaho ko, ayan, may langgam pa ata. Pag nauwi ng Quezon, nagpapabili ako nito. Brownies. Ang sarap nito guys, hindi siya matamis. So, ayun. Ano bang gagawin natin dito sa aking YouTube channel? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako nga po pala si Mommy Loy. Pero hindi yun yung tunay kong pangalan ah. Wala lang, kasi yun yung palayaw ko, Loy. Kaya, nung gumawa ako ng aking YouTube channel, tapos dun sa aking Facebook account, ang ginawa ko, Mommy Loy. Kasi syempre, nanay na tayo, tsaka marami kasing mami, kaya ginawa ko, Mommy Loy na lang din yung akin. Ang sarap talaga nito. Hindi ako naman umay na magpabili nito, promise. Sa Quezon to. Isa pang specialty nila yung pinagong. Ang sarap din. Sarap. Kaya, magbibigay lang ako ng ano, mga ilang facts about sa akin. So, si Mommy Loy ay hindi talaga ganito sa personal. Mahiyain talaga ako sa personal, mga kumarites. Ano lang, paano nga ba ako nag-umpisa mag video-video, ganyan. Parang umalis din ako sa comfort zone ko na sobrang tahimik. Palagi din ako nag-i-scroll sa TikTok, yan. Yung mga mami na mahiyain pero nagba-vlog kasi nagbo-voice over. Ginaya ko lang sila, ganon. Eh dati ang cellphone ko, ano pa lang, yung malabo ang camera. Kaya nung ako yung nakabili ng camera, ng cellphone na medyo maganda yung camera, yun, doon ako nag-start na mag-vlog. Ngayon, nag-umpisa ako sa... Kasi nahihirapan din ako mag-isip na may content ko. Sabi ko, why not na lang yung mga ginagawa ko sa araw-araw para hindi ako mahirapang mag-isip ng iko-content ko.
Kaya kung ano yung nakikita nyo sa mga vlog ko, yun lang din yung pangkaraniwang ginagawa ko sa araw-araw. Hindi kagaya ng ibang YouTube creator, content creator na kailangan talagang mag-isip ng content. Pero syempre, para nga naman makahatak ng viewers. Eh ako naman, pang ano lang naman, memories, libangan ko, pampatanggal inip. Kaya ako nagba-vlog. Kasi hindi naman tayo lahat pare-parehas ng goal. Ako naman kahit di ako kumita sa Facebook, sa YouTube, okay lang sa akin. Basta nag-enjoy ako mag-vlog, mag-share sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Tsaka hindi naman ako ganong sobrang kasikat na influencer. Wow! Content creator. Hindi naman tayo kasi sa TikTok account ko may 900 followers pa lang ako. Dito sa YouTube 400 lang. O, tapos sa Facebook natin may 3.5 ako, 3.6 na followers. Hindi tayo ganun kakilala. Pero malay nyo, pagdating ng araw, malay nyo, di ba? Ito yung crinkles, oh. Kita nyo naman. Nung una talaga na-judge ko agad to. Sabi ko kasi, para lang siya yung nabibili sa bakery. Ganito naman, <clears throat> excuse. Ganito naman talaga yung itsura niya. Yung mga nabibili sa bakery na parang matigas. Tas konti pa yung asukal. Ang ine-expect ko kasi yung madaming ano, kasi nakita ko na nagtinda nito, sobrang nakakatakam kasi ang itsura. Kaya sabi ko, o-order din ako. Kaya lang, parang failed ata yung gawa dito sa amin. <laughs> Kasi nung nakita ko talaga, ano siya, sobrang dami ng asukal sa ibabaw, tapos parang ang lambot-lambot. Kaya sabi ko, sige, order din ako. Di, umorder kami. Dalawa kami ng katrabaho ko. Ang 10 yung laman niya, 120. Siyempre, pang business naman to. Di na-judge ko agad na parang pang bakery, parang masarap kaya yan. Eh, nagdala yung katrabaho ko, yung isang umorder, nagdala sa loob. Ito naiwan sa locker niya. Di ko pa natitikman. Sabi ko, tikman natin. Yung, natikman mo na ba? Masarap ba? So, yun. Tinikman namin. Sa company pa lang, tinikman namin. Sabi ko, masarap pala. <laughs> Na-judge agad namin siya sa itsura niya. Na akala ko matigas. Akala namin hindi masarap. Pero masarap. So, tikman natin. Ito yung gusto ko talaga sa crinkles. Yung matigas ang ibabaw. Hindi naman matigas na matigas. Medyo crunchy yung ibabaw tapos yung loob malambot. Ganon. Ang sarap. Kaya sabi ko, masyado naman tayong judgmental. Ma-judge agad natin yung panlabas na anyo nitong crinkles. Masarap naman pala. <laughs> Gumawa na ako guys nito dati. Kasi ako nagbe-bake din ako. Diyos ko po, asukal pala ang at ingredients. Diyos ko po. Tapos yung pagod mo pa paggagawa. Kaya hindi na ako nagbe-bake ngayon. Pero maalam akong mag-bake ng mga ganito.
Tsaka isa pa, doon ako tumaba. Sa pagbibake ko, ako lang din ang kumakain. Minsan pinamimigay ko. Yung aking mag-ama, hindi na masyado sa sweets. Lalo na yung asawa ko, tikim lang yun. So, yun. Ang ginagawa ko, sa isang araw, isang tikim lang ako ng crinkles. Baka tayo tumaba. Nagsaing na ako para mamaya pagising ko, may kanin na. Mag-ano na ako, air fryer ng spam. Korean spam. Hello, mga kumarites. Ano pa bang gusto niyo malaman kay Kumarites? Ako po ay nagtatrabaho sa isang printer company. Isang sikat din na printer company dito sa Pilipinas. At ako po ay regular employee. Regular employee tayo mga kamarites kasi sa edad natin ngayon, mahirap na maghanap ng trabaho na mapepermanente ka sa isang trabaho kagaya sa edad natin, nasa 30 plus na tayo. Yes, nasa 30 plus na si Kumarites nyo. Kaya mahirap mag-apply kapag ka ganon, may edad na ganyan. Kaya nag-stay ako dito sa company na to, tsaka maganda rin naman yung benefits. Kasi ako, ano naman ako, yung ano, ang tawag dito? Ismo, yung konting, ano, yung tag, wait lang. Wait lang. Yung konting bagay lang, yung pinagpapasalamat ko, ganon, ganon kasi ako. Yung konting bagay pero na-appreciate ko, ganon. Parang konting ano lang eh, pinapahalagahan mo, ganon, ganon. Yung mga konting bagay sa buhay natin, pinapahalagahan ko, ganon. Konting mangyaring maganda, konting blessing, i-appreciate natin, ganon. Kaya nung na-regular ako, dito na ako nagstay kasi okay naman yung trabaho. Hindi naman mahirap. Hindi naman mabigat. Pero sabi ko mga kumarites, kung ako ipapalarin dito sa pagbablog ko, magre-resign ako. <laughs> <laughs> Totoo yan. Gusto ko pa ulit mag-anak ng isa. Pero gusto ko ako na yung mag-aalaga. Kasi naranasan ko dun sa anak ko, hindi ako nag-alaga nung pamula nung maliit. Talagang maliit pa lang yun, nagtatrabaho na ako. Kaya kung gusto ko, kung mag-anak ulit ako, stay at home mom na ako. Pero may kita. Yung kagaya ng mga content creator na nasa bahay lang. Ganon ang gusto ko. Magagawa ka lang ng content pero kumikita ka. Sa ngayon, hindi ko pa kasi mapagtuunan ng pansin ng pagbablog. Kasi nga, may trabaho. Pero kung papalarin, why not? Super lambot ng brownies na to, tas hindi matamis. Ang sarap, hindi nakakaumay. At yun, si Kumarites nyo, pink lover ako. Nakaka-obsess. Obsess ako sa pink na kulay. Tapos yun, wala eh, hindi ako nakapagsulat ng mga question and answer. Yung question na sasagutin. Sa susunod na lang siguro. Wala din naman kasi magtatanong kasi sino ba naman tayo. Konti lang naman yung nanonood sa akin. Trip ko lang mag-video-video ngayon habang kumakain. Last night natin mamaya. Wala tayong pasok bukas, Sabado. Next week pa ata may pasok. Last bite. Mas matamis to kumpara dito. Medyo na ano ako sa tamis nito, kaya sa isang araw, isa lang. Pag gusto ng bibig ko ng matamis, ito kinakain ko. Titiran ko yung aking anak, syempre wala dito. Titiran ko yun at pag kinaon, ibibigay ko to sa kanya. So, yun lang mga kumarites. Tapos na ako kumain. Ako'y tutulog na. Ako'y antok na antok na. So, yun lang. Bye!